Ma'am, anong pagkain para mabilis mabasa ears ang itets? fifty-eight years old na ako. Takot kasi ako, baka masakit o masaktan ako.
Ay, sana all, nag-aarangkada pa si Manay. Alam mo, Manay, huwag kang mag-alala dahil lahat ng problema ay merong solusyon. Kung ikaw ay tapos ka na sa menopausal stage, huwag kang matakot. Huwag kang matakot kung ano ang gusto mong gawin, Manay, sa iyong buhay. Kung alam mo naman sa sarili mo na meron ka pang ibubuga. Kahit fifty-eight years old ka na o kahit nga umabot ka pa ng sixty-five years old eh, huwag kang mag-alala, Manay. Ako ang bahala sa iyo. At huwag ka rin mahihiya na mararamdaman mo ang pagka-L mo sa iyong edad ngayon. You know what I mean. Kung takot ka na baka masaktan ka sa unang schedule nyo, baka umaray ka, di ba? Siyempre dahil matagal na yang hindi na anuhan yung money ears mo. So eto, makinig kang mabuti. Ayon sa artikulo ng Family Health Service, pag nagkakaedad ang isang tao ay mas lalo itong tinatangkilik ang pagka-L o ang pagkaroon ng isang relasyon. At nakakatulong ito sa pagbibigay ng happy hormones. At syempre, eto na ang iyong pinakahihintay kung ano nga ba ang dapat mong gawin para muling manumbalik at maging basa-basa ears na yan ba, yung money ears mo, di ba? Gusto mong, di ba, para hindi ka masaktan, hindi ka makaramdam ng kakaibang kirot na sakit. So, eto na. Ayon ito sa Family Health Service. Kung ikaw ay nakakaranas ng pananakit kapag ipinasok na ni Manoy, ni Dudong ba ang kanyang ano, yung ano niya ba, yung itets niya, ipinasok niya na doon. Kapag uh, pumunta na siya doon, kapag naipaloob niya na, pwede kang ano, bago niya muna gawin iyon yung schedule niyo, makinig kang mabuti. Ano, lagyan mo ng cream o jelly, yung ano niya, yung bawat labi niya, 'di ba? Yung ano mo, yan, ganon. Ganunin mo lang, konting lagay lang ng cream ha, huwag mong ipaloob doon, Manay. Eh, syempre, baka pumasok doon lahat ng jelly, hindi maganda. Doon lang sa may gilid, yung sa labi niya, di ba? Alam mo na yon yung ibig kong sabihin. At eto pa, dagdag pa ng Family Health Service. Eto pa ha, number one, kumain ka ng spinach. Ayan, maghanap ka dyan. Maganda yung spinach, Manay, dahil aside sa nakakapag-L siya, mabilis kang maanuhan yan, Manay. Nako, kapag kumain ka niyan, nako, sinasabi ko sa iyo na maraming benepisyo yan sa ating kalusugan ang spinach. Pero, Manay, nako, huwag mong araw-arawin ang spinach ha, yung dahon niya. Eh, alam mo naman kung araw-arawin mo tapos madami kang kinakain, nako nako, hindi rin maganda, di ba? Ayon sa sabi-sabi, lahat ng sobra ay masama. Kaya kung minsan kumain ka lang ng ano sa sa loob ng one week, ano lang, Dalawang beses, di ba? Twice a week, thrice a week. Huwag yung araw-araw ha. Sige ka, mapapagod si, ano, si Dudong sa iyo. Ikaw din, si Uncle. Ganun ba? Pangalawa, kumain ka ng chili. Yung mga maanghang ba? Chili powder, pwede rin yon. Pwede yung sili. Ganon. Alam mo, Manay, ayon sa pag-aaral, yung chili daw ay nakakadagdag talaga yung L nun. Bago, halimbawa, may schedule kayo bukas, kumain ka na before three hours kayo magsimula para mababad siya sa ano mo ba, stomach mo. Huwag yung puro sili ha, nako, baka mag-usok-usok yung ano mo dyan, yung mga kulon mo dyan. Dapat samahan mo ng kanin, o di kaya lagay mo sa suka, sa usawan, ganon. O di ba, kapag sobra naman yung sili, baka magka-almoranas ka. <laughs> Mas maganda yung nakababad para, para, para mag-evaporate sa buong body mo yung chili. O di ba, nakakaramdam ka daw yun ng kakaibang sensasyon kapag ganon ang ginawa mo, Manay, ha? Tandaan mo, Manay, dapat yung sili, dalawa lang o tatlo, okay na yun, ha? Ito pa, pangatlo, peanuts, mani ba? Yon, kapag kumain ka nun, nako, talagang gaganado ka talaga. Kaya ganon din, same ano din, kailangan before three hours o four hours ng inyong schedule. Dapat makain mo na yon. Hindi yung kung kailan yung, yun na yung spot mismo ng pag-ano nyo, yun pa yung kakain mo ng mani. Ay nako, hindi maganda yon. Eh kung tamad ka naman ngumuya ng mani, eh pwede ka namang bumili ng peanut butter. At least hindi ka na mangunguya, sa dila na lang, 'di ba? Idadaan mo lang sa dila, konting ano lang, o lunok na, o di dat tapos na. O di ba? Yung peanut butter igawa din yan sa mani. O, yun na lang ang gawin mo, Manay. O, ayun lang, Manay ha, ang ibinigay ko, yung tatlo na yon ha. Huwag kalimutan yung spinach, yung mani, at saka yung chili. Maganda yun. Kaya para-paraan na yan. Nasa sayo na yan kung ano yung gusto mong ihalo dyan. Yung sili, yung sili, especially doon, mag-iingat ka doon sa pagkain doon. Kasi, kasi di ba, maanghang, baka magkaroon ka ng almoranas, hindi rin maganda. Nako, mahihirapan ka sa pagpupupo nun. Kaya ayun, enjoy, enjoy na lang. Baka makailang ano ka din, di ba? Subok kayo ni, ano, ni kuya, ano, ni uncle. <laughs> So, ayun, mas maganda talaga yung nai-in love ka. Huwag kang mag-alala kahit menopause ka na, kahit byuda ka. As long as na kung in love ka sa kanya, go lang. Walang problema doon, Manay. Pagpatuloy mo lang yung ano mo, love life mo sa buhay. At huwag kang matakot na umibig at sumubok ulit-ulit. <laughs> So, ayun. <laughs> So, ayun lamang. At syempre, Manay, i-subscribe mo naman ako, i-like mo na yan. At sa mga hindi nakakapag-ano dyan, i-subscribe nyo naman ako, i-like mo na yan, at i-follow mo naman ako. At sa mga gustong magtanong, mag-comment lamang. At syempre, makikita ko din yan. At abang-abang lang dahil baka isa ka sa mga masagot na mga katanungan. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. Lagi tayong mag-iingat. At lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. Bye!